Paano nga ba ang proseso ng transfer of ownership na nabili mong second-hand na motorsiklo? Hi class, it's me again, Ser Da. Welcome to my informative vlog. Isa sa mga kinakabahala ng mga nakabili ng second-hand na motorsiklo ang bagong batas na pag-amyenda sa Republic Act 11235 or Motorcycle Crime Prevention Act, dahil nung panahon na ginawa ang Republic Act 11235 ay laganap ang tinatawag nating riding in tandem or motorcycle riding criminals. Pagkaraan ng ilang taon, ito ay nagkaroon ng pag-aamyenda. Mas pinababa ang kanyang penalty. Ito ngayon ay tinawag ng Republic Act 12209. Marami na ang nababahala dito dahil kailangan na raw nilang ilipat sa kanilang pangalan ang mga second hand na nabili nilang motorsiklo. Paano nga ba ang proseso ng paglipat sa kanilang pangalan? Meron tayong tatlong steps para mailipat sa inyong pangalan ang nabili nyong second hand na motorsiklo. Ihanda ang mga dokumento. Napaka-metikuloso ng LTO pagdating sa mga dokumento. Marahil marami kasi ang mga lumalapit sa fixer at ginagawa ng paraan ito upang makalusot sa kanila. Hindi na kayo makakalusot dahil bubusisiin nilang mabuti ang mga dokumentong ipapasa nyo. Step 1. Original Certificate of Registration. Updated Original Official Receipt. Kapag sinabing updated, dapat rehistrado ang inyong motorsiklo. Original Notarized Deed of Sale. Okay, ang deed of sale dapat nakanotaryado, hindi siya naka-open deed of sale, hindi po pwede yun. Photocopy of two valid IDs of the previous owner with 3 specimen signature. Ibig sabihin po ay Xerox copy ng valid ID ng dating may-ari ng motorsiklong nabili ninyo. At dapat meron itong tatlong pirma doon sa gilid. Pag sinabing valid ID, dapat hindi po to expired. Susunod, photocopy or Xerox copy ng 2 valid IDs ng bagong owner ng motorsiklo. Meron note, proceed to your LTO Mother File Office to request for CRCTC. Ganito po kasi yan. Kailangan nyo munang humingi ng certified true copy ng inyong Certificate of Registration kung nasaan ang mother file ng inyong motorsiklo. Halimbawa, ang mother file ng inyong motorsiklo ay nakarehistro or makikita sa LTO National Capital Region Office. Pupunta po kayo mismo doon para humingi ng certified true copy. Titignan po kasi nila kung sino-sino na ang mga naging may-ari ng motorsiklong nasa possession nyo ngayon at titignan din nila kung meron ba itong problema. Kapag wala po itong problema at lehitimo ang lahat ng dokumento at ito ay nabayaran na ng buo, kung ito man ay kinuha ng hulugan sa kasa, bibigyan nilang kayo ng certified true copy. Kung lahat ng dokumentong ito ay meron na kayo, pupunta na tayo sa step 2. Pupunta kayo sa pinakamalapit na opisina ng Highway Patrol Group kung saan nag-issue sila ng Motor Vehicle Clearance Certificate at dadalhin nyo ang mga dokumentong ito. Original Certificate of Registration, updated original OR or official receipt, notarized deed of sale, photocopy of two valid IDs of the previous owner with 3 specimen signature, photocopy of two valid IDs of the present owner with 3 specimen signature. Pag na-submit nyo na ito, Bibigyan nila kayo ng payment slip, pupunta kayo sa Land Bank at doon kayo magbabayad ng inyong clearance certificate. Pagkatapos yung magbayad sa Land Bank ay bibigyan na kayo ngayon ng Motor Vehicle Clearance Application Form. Siguraduhin lang po na readable at maayos ang inyong pagkakasulat. Pagkatapos niyan ay ang MVSS form at saka sila magka-conduct ng inspection at stencil sa inyong motorsiklo upang tignan kung magtutugma nga ba ang mga nakalagay doon sa dokumento ipinasa nyo sa kanila sa motorsiklong gusto nyong ipalipat sa inyong pangalan. At kapag ito ay nagtugma, ang susunod ay magkakaroon kayo ng picture taking. Pagkatapos ng picture taking ay meron ng Motor Vehicle Clearance Certificate. Tandaan po natin ng Motor Vehicle Clearance Certificate na galing kay Highway Patrol Group or HPG ay valid lamang ng 7 araw. Kaya po, mas sinasuggest ko sa inyo na ayusin nyo muna lahat ng dokumento bago kayo magpunta sa HPG para hindi po masayang ang inyong araw, hindi masayang ang inyong resources. Sa step 3 ay pupunta naman po kayo sa pinakamalapit na LTO District Office para isubmit ang mga requirements na kinakailangan at ito ang mga sumusunod: Original Certificate of Registration, updated OR or official receipt, original notarized deed of sale, photocopy of two valid IDs of the previous owner with three specimen signature, photocopy of two valid IDs of the present owner with three specimen signature, at ngayon, kasama na po dito ang HPG Clearance Certificate. And then, for motor vehicle insurance, at titignan din nila ito, so magka-conduct din sila ng stencil or inspection report. At tulad po ng sinabi ko kanina, para siguraduhin na nagtutugma ang chassis number at ang engine number doon sa mga dokumentong ipinasa nyo sa kanila. Pagkatapos yung maipasa ito, maghihintay po kayo ng ilang sandali para i-evaluate ng records officer kung nakapag-comply kayo sa lahat ng kailangan nilang dokumento. Hola! Ang susunod, syempre, ipiprint na nila ang bagong Certificate of Registration ng inyong motorsiklo. Ang maganda nito, ito na ay nakapangalan sa iyo. Kung titingnan nyo, napakadali at mabilis lang ang proseso ng transfer of ownership. Natatagalan lamang ito dahil sa dami ng tao na nagpupunta rito. Huwag na po kayong pumatol sa fixer dahil napamahal na kayo, bandang huli, sigurado magkakaproblema pa kayo. Mas maganda na kayo na mismo ang lumakad nito para bandang huli hindi kayo magsisi. Sana may natutunan kayo sa aking informative vlog ko ngayon. Please don't forget to follow and share my informative vlog. Malaking tulong na po ito para sa akin. Malaking tulong din po sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Always remember, road safety matters. Educate, not tolerate. Ano pang hinihintay nyo? Ipagkalat mo.